Mga idol, tanim tayo ng saging. Saging na lakatan mga idol. Tanim tayo kasi laging umuulan. Ayan, para pagdating ng panahon mga idol, may maaani tayo mga idol kahit paano mga idol. Ayan. Malawak itong tataniman mga idol. Yung kulang lang mga ano, yung similya lang ang kulang mga idol. Kaya mga idol, magtanim tayo mga idol. Ito lang ang pagtanim mga idol. Diretso na tanim to mga idol. Ayan mga idol. Tapos apply natin to ng abono mga idol. Pag tumutubo na. Sobrang lambot ng ano dito mga idol, lupa. Sarap dito magtanim ng ano. May tinatanim na ako dito mga idol, kamote. Ito na oh. Ito na, tumutubo ng kamote ko mga idol. Ayan. Maganda yung ano mga idol. Tataniman ko din dito ng mais mga idol. Para doble yung kita natin mga idol. Habang lumalaki yung saging, natubo na rin yung kamote. Kasi yung saging mga idol, matagal to mga idol bago tumataas. Yung ilalim lang. Pag mais mga idol, okay lang mga idol kasi 3 months lang naman yung mais. Kaya paglaki nito, na-harvest na yung mais mga idol. Tataniman din natin ng mais mga idol. Mga idol. Para may ano tayo mga idol, may maani tayo pagdating ng panahon mga idol. Ayan. Sigurado tutubo ito mga idol.
Yan pa. Ano lang to mga idol, parang tsansya-tsansya ko na lang mga idol. Hindi ko na lang ginagamitan ng lubid. Lambot ng lupa oh. Tulungan na yan.